Morning, it's me, Nini Wonder, and Paul Marco Paul.
Yan.
So welcome to the live Oh, everyone, if you have something to ask, just We are willing to
Yan. Yan yung ginamit ni Mr. AFAM dati para sumikat sa social media kasi alam niyang sikat na sikat ito that time. Ngayon, si ano na naman,
willing to answer all your question, guys. For the
ngayon si John Man, si Disney Princess naman yung kanyang punteriya para sumikat, di ba? Yan ang talaga ang social media, gamitan lang para sumikat. Content lang. Saka sinabi nga ni Aquaman na for the views, for the content, para kumita si John Masong o si Disney Princess. Malay natin for the content na itong ginagawa nila, di ba? Para kumita, para pag-usapan. Kasi sayang ang views, di ba? Ganun ang sinabi ni Aquaman. Yes, hello guys! Welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin ang trending ngayon na pinag-uusapan sa social media, si Disney Princess at saka si Aquaman. At saka itong si Mr. AFAM o si Mr. Paul Marco, di ba? So for sure na alam niyo itong nangyari sa kanila, yung awayan ni John Masong o ni Disney Princess at saka ni Aquaman, yung pag-break up nila dahil nga daw unang-unang nagsalita <clears throat> ay si Disney Princess na kung saan manipulative daw si Aquaman, na immature daw si Aquaman. And then later on, kahapon nagpost po si Aquaman. Ang haba ng kanyang post, sinabi niya ang kanyang side. Nung una-una, nung nagsalita, si Disney Princess pa nagsalita, binabash nila palagi si Aquaman. Pero nung nagsalita na ngayon si Aquaman, bumaliktad yung mundo. Ngayon naman ay ang daming nang bambash kay John Masong, ang daming nag-unfollow at to the point na nadamay na din to si Mr. Paul Marco na si AFAM, which is na damay talaga siya kasi ano siya, love triangle siya, di ba? So kasama siya sa love triangle. So panoorin natin to. Feeling ko talaga mga kautal, no, is itong si Mr. Paul Marco ay ginagamit lang si John o si John Masong o si Disney Princess para sumikat, para makilala. Kasi alam naman natin si Paul Marco ay gumagawa din, nagba-vlog-vlog din to. Sa hindi pa nakakilala dito, ito yung sinasabi na si John Masong kasama niya to ay gumagawa din siya ng mga content para sumikat. So nagba-vlog-vlog din siya. Kung matandaan niyo ito, unang-unang lumabas to si Mr. Paul Marco sa vlog ni Nene Wonder. Nene Wonder. Yan, Nene Wonder ng Siargao. Yan, dito siya talaga nag-start. Kilala niyo to? Kilala niyo to, guys? Yan, dyan. Dito lumabas una si Paul Marco na palaging kasabay nito. Kasi ito siya, sumisikat to dati.
So ngayon, ginamit ni Paul Marco ito para sumikat siya, para magkapangalan si Mr. Afam. Nakita nyo, marami to siyang video na marami silang video dati na nagva-viral na magkasama sila, ganito, ganito. Diba? Panoorin at tingnan natin ha. So parang ginagamit lang ni Paul Marco yung mga sikat na vlogger para makilala siya, di ba? Panoorin natin, tingnan natin yung video ha, kung andito pa yung mga video nila. So for sure, scripted lang din lahat yon, di ba? Scripted lang dito. O see, wala na yung mga video. Wala na yung mga video nila, di ba? Kasi nga, nagamit na, ginamit na, tapos nang gamitin ni Paul Marco, ni Afam, itong vlogger na taga Siargao, di ba? For sure, nakikita niyo itong video na to kasi dito talaga unang lumabas si Paul Marco, si Mr. Afam. So, see? Wala na talagang video, dinilit na lahat ng video. So, wala nang video yung ano, Mr. Afam at saka itong si Nene Wonder Siargao. So, ibig sabihin, for the vlogs lang at saka for ano lang, for the mema lang yung ginagawa nila. So, ngayon, wala na talagang video. So, dinilit na. So, anong ibig sabihin nun? So, tapos na yung ano, tapos na yung, ito, mayroon pala. Tapos na yung kontrata, kumbaga. Kontrata ng kanilang ano, content kuno para sumikat, gamitan content, 'di ba? 'Di ba? So, <clears throat> at ngayon, ano naman, ginagawa na naman ni ano, balik tayo sa ano ni ano. <clears throat> Ito si ano, si Paul Marco. Marami din, ito din, vlogger din to sa Dubai. Ginamit niya din. Ginamit niya din si Queen Jade ba to sa Dubai para mag-content, di ba? So gumagawa siya ng way para sumikat. So dumidikit siya sa mga sikat na influencer or mga content creator para lang <clears throat> sumikat, di ba? So ito yung ginagawa niya kay ano. Ito rin ginagawa niya kay Disney Princess kasi alam nila na si Disney Princess, alam niya na si Disney Princess ay sikat na sikat. So doon naman siya dumidikit para magkapangalan, di ba? Para sumikat at mapansin at para kumita ng pera. Yun naman talaga ang point dito eh. Lahat ng mga ano is gumagawa ng content para sa Pilipinas para sumikat, para magkapera. So ito para yung video ni ano ni Nene Wonder. Yan pala.
So amazing and okay kayo.
Yan. Yan. Ito yung
Hmm?
Enjoying life, enjoying the beach.
video, you see? <clears throat>
But we don't have a wallet, we don't have money, we lost it somehow.
Okay, so you're going to do is?
So ito yung video ni Nene Wonder na dati nagko-content sila for the
Yeah, I'm thinking like survive, we need some coconuts
Okay.
sake of para
and maybe some fish.
And then
makilala si Mr.
<laughs> you know how to spear the fish?
Afam.
Oh, there's a lot of food here.
Yan.
Oh my God, there's kuha ng coconut.
Yan.
How you cut it? This here is good. I like it. And also, guys,
Yan. Ito yung video.
Because
So, hindi pa pala na-delete. So, ito yung video na kung saan ay yan, yan, yan.
Guys, good morning. It's me, Nini Wonder, and Paul Marco Paul.
Yan.
So welcome to the live today.
Yan. Yan yung ginamit ni Mr. AFAM dati para sumikat sa social media kasi alam niyang sikat na sikat ito that time.
Oh, everyone, if you have something to ask, just comment. We are willing to
Ngayon, si ano na naman,
answer your all your question, guys. For the
ngayon si John Man, si Disney Princess naman yung kanyang punteriya para sumikat, di ba? Yan, yan ang talaga ang social media, gamitan lang para sumikat. Content lang. Saka sinabi nga ni Aquaman na for the views, for the content, para kumita si John Masong o si Disney Princess. Malay natin for the content na itong ginagawa nila, di ba? Para kumita, para pag-usapan. Kasi sayang ang views, di ba? Ganun ang sinabi ni Aquaman kay Disney Princess na parang mukhang pera for the views, para sa pera, para makakuha ng, para makakita ng, magka-earn ng maraming pera sa views sa pagbablog yung ginagawa ni John Masong, di ba? Or ni Disney Princess. So, anong masasabi niyo sa video ito, mga kautal? So, please comment down below. Maraming salamat po. Mabait tayong lahat.